Kasi nakikita niya yung mga farmers na dala-dala ni Secretary Kiko. Yung iba nakatsinelas, yung iba nakatapak lang. Sasabihin nung <laughs> manager, "Chairman, paano ko kanya pahiramin ito? Baka hindi makakabayad tong mga ito." Palaging ganun ang tingin nila sa farmer. Meron din po tayong batas. Republic Act ten thousand. Ano po ang sinasabi doon? Lahat po ng bangko, mapapubliko, mapa-private, twenty-five percent ng loanable fund ng bangko ipahiram sa mga small farmers and beneficiaries of agrarian reform. twenty-five percent of their portfolio. Hindi natutupad. Checkin po ninyo. Nireview ko po yan, only four percent sa twenty-five percent. Gumagawa ng paraan ng mga bangko para masircumvent yon. Kasi nakikita niya yung mga farmers na dala-dala ni Secretary Kiko. Yung iba nakatsinelas, yung iba nakatapak lang. Sasabihin nung <laughs> manager, "Chairman, paano ko kanya pahiramin ito? Baka hindi makakabayad tong mga ito." Palaging ganun ang tingin nila sa farmer. Hindi po kalat-kalat eh. Ang mga batas po na nagawa na ng Kongreso, marami po yan. Ang problema po, hindi po nila sinusunod. Kaya ang kailangan po talaga rito yung oversight function. Tama po yung direksyon natin. Sa susunod po siguro natin pagdinig, dadalhin ko yung mga sinasabi ko sa inyong mangilan-ngilan ngunit importanteng mga batas tungkol sa agriculture, ngunit hindi natutupad. Salamat po, Mister Chair.